Bunga ng malunggay.
Oo, sana.
Ang dami na andun eh, nagulay na kami, ang dami na eh.
Ba't siya lang binibigyan mo? Ako hindi. Ha?
Hatiin yung dalawa.
Okay, na.
Meron pa nga dun eh.
Kaibigan tayo eh. Ayun lang yan. Nag-vlog tayo oh.
Oh. <laughs> Sige, subukan yung magalit dyan.
Try mo.
<laughs>
Salamat sa biyayang na natanggap namin itong araw na ito, boss.
Oo, sa natanggap.
Natanggap.
Ayun, salamat.
Kulang yun, kulang pa yun, kulang pa.
Oo, salamat kay Boss A.
Salamat kay Master Arnel.
Oo, Boss A, Boss A. Yo, what's up, Kakuridas? Magandang hapon, Kakuridas. Yan, unang-una, bago lahat, salamat kay Papa God na sa araw na to at nakarating tayo ng hapon, no? Yan. At Kakuridas, at yung sabi ko nung nakaraan na yung malunggay doon sa kabila, doon, doon, doon. Pinakita ko doon. Pinitas naman ni Arnel na. Yan. Ayun, oh, Kakuridas, oh. Yan. Pinitas na ni Arnel. Kaso lang, yung iba, Kakuridas, magugulang na. Yun, ito, magugulang na, oh. Ito. Magugulang na siya, Kakuridas. Tapos ang ginawa niya, Kakuridas, tinalupan niya na, ayun, oh. Hindi na binalatan, tinalupan niya na. Ito yung ano, Kakuridas, oh, saglit. Ah, Kakuridas, ito yung pinagtalupan niya, Kakuridas, oh. Ni Boss A. Yan. So maganda yan, wala nang ano, diretso na lang subo yan mamaya. Titingnan natin kung anong resulta. Yan. Nakakuha siya ng idea, nakita ni Boss A daw yan sa palengke. Oh, yung mga ganyan na, yung mga magugulang. Ay, itong katulad nito, magugulang na to. Yan, lalaki. Yan, hindi niya natapos, inabot siya ng ano, inabot siya ng launa. Kaya yan, hindi na yan kailangan talupan. Yan. Ayan, marami Kakuridas, oh. Oo. Yan, sinid niya na sa akin kaninang umaga yung Kakuridas na nakakuha na siya. Yan. So, abangan niya mamaya, Kakuridas. Ito, may inaumpisa na siya. Kunti lang to, pagka nainita na to, kunti na lang to. Alright, so abangan mamaya, Kakuridas. Let's go. Kakuridas, punta kami sa palengke. Bilihan namin. Diyan nang galing yung ano, yung malunggay ni Arnel. Yung kanina, yung binalatan. So <laughs> ituloy pa namin yun. Ay no, bigay mo na lang kay ano. Yan. Pamigay natin yung tropa natin guard. Eh.
Ka maggulay daw ng bunga malunggay?
Ha?
Marunong ka maggulay?
Oo, oo.
Bunga ng malunggay?
Oo, sana.
Ang dami na andun eh, nagulay na kami, ang dami na eh.
Ba't siya lang binibigyan mo? Ako hindi.
Eh, yung dalawa.
Okay, na.
Mayroon pa nga dun eh.
Hindi, kaibigan tayo eh.
Oo.
Ayun lang yan.
Oh.
Naka-vlog tayo, oh.
<laughs> Sige, subukan nyo magalit dyan.
Sobrahin mo.
<laughs>
Salamat sa biyayang na pinagtamo namin itong araw na ito,
<laughs>
Oo, sa natanggap.
boss. Natanggap.
Ayun, salamat.
Kulang yun, kulang pa yun, kulang pa.
Oo,
Eh.
Salamat kay Master Arnel.
salamat kay Boss A. Oo, Boss A, Boss A.
Lagyan mo apelyido.
Shout out, Dolin CR.
Oh. Ah, ayos.
Oh, Dulin CR. At kay Dodong.
Ayos. Sige.
Dodong ano.
Dodong Guwapo.
Sige.
Hon.
Kulang pa, sige.
Oh. <laughs>
<laughs>
Kumpletuhin mo.
Ano? Ano bang kumplituhin?
Oh.
Dodong Gwapo Hon Palahubog.
Hanap ko eh. Parang Bombay. Okay, pare mo Bombay.
<laughs>
Doon yung pagkain mo na.
Ano daw?
Eh, nag-vlog tayo, oh.
Okay.
<laughs> Ay, Kakoredas, punta kami ng Talipapa. Bili lang kami ng rekado ng malunggay. At may bodyguard tayo, dalawa. Mga ano ng mga ano, mga SG ng Duli NCR. Ang dami tao sa palengke, Kakoredas. Oh. Yeah. Ay, Kakoredas, maghanap na kami ng bagoong. Bagoong isda.
Klaseng bagoong.
Yung tuyo. Ito, padas. Ano ba to? Ito. Ganito. Yan. Ganyan. Yan.
Hindi, pangtimpla sa ano ba?
Pagtimpla sa malunggay, bunga.
Sa ano, yung gulay ng Ilocano, ang tawag nun.
<laughs> Silip, silip.
Diningding. Diningding.
Ay, Kakoredas, nakabili na si Boss eh. Bagoong. Ay, yung ano pa? Yan, saluyot. Isa lang?
O, dalawa.
Dalawa ba yun?
O, dalawa yung iba eh.
Ha? Isa lang.
O, isa lang yata. May talong naman tayo dun eh. Sibuyas.
Ay, puso.
Ay, ito isa.
Ayun. Ito, hinanap namin to. Kamote. Yan. Kamote, tapos
Grabe kumain si rin ng sili. Hindi yata maanghang to, parang ibon.
<laughs>
Ubus ka agad eh.
piki.
Ah.
Ayun.
Bilhan mo lang sili lahat. Huwag mo.
Kaya nga eh.
Yan, nabili namin, Kakoredas.
Pinaglihiya.
Ha?
Tama?
32? Sumubra? <laughs>
Kulang na.
Sumobra, sumobra.
Ah!
Oh. Alay.
Okay. Thank you, thank you.
Ano, mag-ihaw ba?
Sobra na, sobra ng bayad.
<laughs>
Ano hindi na?
Ito na lang.
Bigyan daw kayo isa.
Ihawin. Magkano te? Ah, yeah.
92 pala, boss, 92.
Ah, sige, sige.
Sige, sige.
Ito yung pares ng guso. Ito, pako Kakoredas. Bili tayo ng uling. Ilan ba binili mo?
Tatlo, isa kay Ray. Apat, isa kay Ray. Tatlo sa akin.
Kakuridas, ihatid ko muna to kay Larry.
Pag-ihaw yan. Unahin pag-ihaw, hindi na muna.
Yun.
Para pagdating doon, lulutuin gulay.
Ano daw? Yo Kakuridas, sa Madiliman. So dito na kami Kakuridas. Ito tuloy namin doon, tuloy namin to doon kay Larry paglinis. Yan. At ito yung nalinisan ni Boss E. Yan oh. Yan. Parang ano lang Kakuridas no, parang dumi lang. Yan, tapos halo namin yung sitaw at saka talong. Yan, pwede yan, sitaw, talong. Tapos yung itlog. Laga na ba yan? Ba! May laga na palang itlog Kakuridas.
Sombrero mo to para.
Joke Kakuridas. Ginawa ni Arnel sa akin. Wala man ako motor Kakuridas. <laughs> Saglit lang. Saglit lang, saglit lang. Tingnan man ang ginawa sa akin ni Kakuridi, ni Arnel, boss eh Kakuridas. <laughs> Mahuli. Oy, paabot ka yung ano ko dyan. Yung baka mahuli ko nito, yung student ko. <laughs> Partial. Partial. <laughs> May ulan daw Kakuridas kaya <laughs> pinasuot sa akin. Yan.
Helmet without driving.
Maya na lang ako magbihis Kakuridas, dala naman kay Larry. Ay, kita-kit kay Larry Kakuridas, may ihawin kami. At tuloy namin yung linis ng ano, gulay. Let's go! Ay Kakuridas,
Alam mo yung
magpalo-palo kami. <clears throat> Pabot rin. Ate, inlan.
Sundan mo yung ano, yun. Yung buko na yan.
Alin? Alin buko?
Ayun.
Ah, ito.
Di ko kaya.
Ano siya? Hindi. Hindi.
Ha? Saan man? Ah!
Tapos, hindi akin mo. Kasi may hati-hati ano yan.
Ano?
Tapos tanggalin mo na.
Ganito pala Kakoridas. Ah, sa'yo yan. Alisin yung ano. Alisin namin yung...
Tagilid ako, pambihira naman.
Alisin namin tong ano.
Laman.
Laman, buto. Yan.
Tigas naman.
Bawang. Mantika. Oh, di ba? Ayan. Ha? Tigas. Ha? Ito yun?
Kamatay pamangkin ko na yung trabaho dyan. May dito? Oh, yung kay Dr. Pacquiao. Ngayon, kanina.
Masarap Kakoridas, oh. Na haluan din namin ng saluyot. Yan. Tsaka, asa na yung ano natin?
Itong lutong walang kolesterol.
Oo. Kailangan namin ng mga ganito Kakoridas kasi mga ano na, mga delikado na ang aming mga kalagayan ngayon. Ayan, may inihaw pa kaming tulingan. Tapos ihalo namin yan sa ano, mamaya. Hihimayin namin yan pag naluto na.
Kainin to.
Ano daw?
Hello po. Hello ma'am, si Sir ito sa parking. Sa parking po. Opo. Opo.
Oo.
Ah, okay, okay. Sige po. Sige po, ma'am.
Pero wala naman ang rebalance, sir, kasi nagbayad na kami ng 24, di ba?
Oo po.
Ha?
Sige, sir, sir, ha, thank you so much.
Okay, sige po, sige po.
Pasensya na po. Thank you.
Okay po, salamat po.
Eggplant. <laughs> Why, Kakoredas? Ang hirap naman ito, Kakoredas. Ang hirap naman ng kalagayan ko, Kakoredas. <laughs> You are the talong, Kakoredas. Ayun na ma-play, Kakoredas. Yan, tapos na ang ating mission. Yan. Tapos na, tapos na. Tapos, nagkagulo man dito. Saglit lang. Okay, Kakoredas, oh, ito na. Kabuuan. Yan, kabuuan, kabuuan. Tapos may kamote, Kakoredas. Yan yung kamote kanina. Saluyot at sitaw at talong. Yan. Yan ngayon ang aming recipe, Kakoredas. Yan. Tapos, si Ray, kahit bahay niya, namasura man. Tapos ito yung sahog namin, Kakoredas. Yan. Baliktad na. Kulang pa ng ano. Kulang pa ng baga. Luto na yung mamaya. Baliktad rin ni Boss eh. Yun oh, umilaw na. Yun, umilaw na. <laughs> Tapos mayroon kaming, oh, siga na si Ray. Nagputol si Ray ng ano, Kakoredas. Nagbawas ng ano. Nagbawas ng sanga ng mangga. Ayun. Yun, may unggoy yun, no, sa taas. <laughs> Bakit kasi nilagyan mong ganyan man? Ah? Ipot ng manok? Yun. Bawasan kasi sasayad sa sasakyan, Kakoredas. Ah. At si Boss E dito, Kakoredas, nagmaniho na. Yan oh. Ginisa niya na yung ano. Ginisa niya dapat gisahin. Yun, lumuwanag na. <laughs> Ayos na oh.
Oo. Tapos yung inihaw natin, okay na. Sabi ni Boss eh, yan, okay na yan. Himayin lang natin, Kakuridas. Yan na.
Eh, dalawa pala to.
Yan. Himayin, himayin.
Hiwalay mo na yung
Tapos, yun. Ay, Kakuridas, nahimay na natin. Yan ang ating pangsahog. Yan. <laughs>
Bigla ka lang iyak ah.
Nawala naman, nalinis na, Kakuridas. <laughs> Luto na pala. Oh. Wow. Yummy. Yummy, Kakuridas. Yan. Anong ano yan? Anong bigayan yan? Yan. At hindi pa sila tapos nag ano, Kakuridas. Nagligpit sa pinutol dire. Inabutan na ng gabi. Kasi, bakit kasi kanina maliwanag pa?
Hindi na isipan.
Hindi mo naisipan. Ngayon tuloy gabi na. Yan. Yan ang aming Ray Kabinting. Yan ang Ray Kabinting bumira.
Mainit yung mga kanina.
Oo. Di ba? Ayos. Ay, Kakuridas, magantay lang tayo ng ano. Gantayin tayo ng kakain na. Kakuridas, kain na kami. Ano? Kain kayo o kain kami? Kasi si Ray.
Ano yung stainless?
Talagang inunahan niya ko, Kakuridas, sa kuwan. Sa bahaw. Oh, bahaw.
Wow, ay.
Oh. Boss Leo. Oh. Oh. Ano yung ginawa ni Boss A? Sikreto pa, sikreto lang si Boss A, oh.
Mga bata. Kain ba to?
Oh. Mga bata. Sandok, sandok, sandok. Ito pa. Ulit. Oh. Ayos yan, Boss A.
Oh.
Yan.
Ito ang pagkain sa pobreng makaluluoy.
Ay. Sarap na.
Pero ang sarap.
Sarap yan. So, yan ang kailangan natin, Boss A.
Oh.
Yung mga ganyan, di ba? <laughs> Kailangan din natin maggulay. Oo.
Unay, unay.
Yung nag-viral na bata na ano, na kumain naman tayo ng gulay, baka kumain naman tayo ng gulay, baka naman, kumain naman tayo ng karne, baka hindi na tayo mamatay.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Oh, so ito, paminsan-minsan lang to na madalas. <laughs> Ay, kakuridas. Oh, oh banatan po eh.
Ah, banat.
So, ano pang gagawin natin, Kakuridas? Dating gawi! Bye! Ay, Kakuridas. <laughs> Si Ray Kakuridas.
Ano ito dito?
<laughs> Ay, ang ulam namin, Kakuridas. Si Arnel pala parang magagamot ang nasakan. <laughs> Si Renel parang pato kumain eh. <laughs> Ganyan lang. Ganyan lang yan, Kakuridas. Ka lang. Yan ka lang ha. Huwag kang matumba. Yan. Ang hirap naman eh.
Dapat pala hindi na kinukuha yung gano'n.
Hindi na sana yung mga malalaki na talaga.
Oh, no, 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 no.
Hindi kaya? Yung ganito lang kalaki.
Oo. Hindi, malaki konti dyan.
<laughs> May tawad pa. <laughs> Ay, kami mamaya. Di mo kabilo. Ay, Kakuridas, tapos na kami kumain. So, thank you Lord sa grasya sa gabing ito. At kahit papaano, nabusog pa rin yung mga batang itis. O, di ba? Busog mats, Kakuridas. Yan. Si Boss A, ganun din, oh. Busog na raw siya ng ganyan.
Busog talaga.
<laughs> Busog. Oh. So, yun, maraming salamat, Kakuridas. Yan, may biyahe pa si Ray yata. Pinandar mo yung motor. At hanggang dito na lang, sa muli. Yan, sa muli, Kakuridas.
Bye-bye!
Bye, Kakuridas! Yan.
Bye.
Bye-bye! Bye-bye, mga Kakuridas. <laughs>